Hello, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon, nandito tayo sa Sitio Recodo, sa may baying dagat. Tayo po ay tinitingnan natin kung uh, may mga bangkang nangingisda. Namusit, wala pala mga idol. Nandito na sila. At maraming kabataan naliligo doon sa tabi dagat mga idol. Kaya yun. At napakainit ng umaga. Grabe. Kaya tingnan natin ating karagatan, medyo malinaw na, wala nang alon na malalaki. Ayan. At maraming kabataan na naliligo doon. Wala nang alon mga idol. Nandito mga bangka. Mainit. At mayroon namimingwit dito mga idol. Tingnan natin. Go! Grabing init. Ayan, napakainit. Kaya tayo may dala sombrero dito sa baybaying dagat. Tayo naglalakad. Ayan na. Takbo! Wala! <laughs> At marami naliligo dito mga idol. Doon mga kabataan, doon naman sa kabila, mayroon na naman. Kaya tuwa-tuwa siguro mga kabataan, gawa ng hindi na maalon. At mayroon dito namimingwit. Marami talaga siguro isda. Hello! Wow, ang dami! Nakakuha! Ay, nakakuha yata ito mga idol. Nawala! Ang pain mo? Ha? Bulate. Wala ka pang huli? Eh, wala pang huli. Kawawa naman itong bata mga idol. Nagsikap talaga para maka... Ano pang pang-ulam? <laughs> Nagsikap talaga siya. Ganyan to lang mga libangan ng mga kabataan dito mga idol. Namimingwit para may pang-ulam. Ayan. Ano nakukuha ang isda dito? Idol. Suos. Ayan. Asuos daw mga idol ang nakukuha dito. Malalaki ng asuos. Pero may balo. Ano? Yung balo, mga bangus. Sa laot ko. Wala nang bugaong. Meron? Malalaki.
Nakarami ka rin dito. Ngayon ka lang namingwit o dati na?
Tagal naman.
Tagal na. Nakaka nakakahuli ka rin? Ayan. Grabe init, no? Matapos siya, maligo ka sa dagat. <laughs> Wala pa siyang nahuli mga idol. Hindi katulad dati, ano, maraming isda dito, no? Ngayon wala na. Bihira na lang, no? Eh, may bulate pa. Wala na. Dapat malalaking bulate. Ayan. Nilalagyan na ng pain ng bulate. Hindi bulating lupa yan mga idol, bulating ano, bulating buhangin ang ilalagay niya. Pampain niya. Pakainit. Grabe. So sa mga silent viewers, sa walang sawang panunood sa akin, shout out po sa inyong lahat dyan. Sa mga minamahal nating O F W, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa aking pagbablog. At sa mga pamangkin, sa mga pamangkin ko, na si Toper, shout out Noy, at saka si Noke, sa, sa lahat ng mga uh, taga Sinsamley, maraming maraming salamat po kung napanood nyo man ang aking mga vlog. At sa aking mga anak dyan sa Tondo, maraming maraming salamat po. Shout out sa inyo lahat dyan. At sa ating mga kasamahan view, sa kasamahan natin vlogger, mga YouTuber na kasama natin, maraming maraming salamat sa suporta nyo. Shout out sa inyo lahat dyan. Ngayon mga idol, pauwi na tayo, napakainit. Ayan, nag ano naman siya ng kanyang ano, grabing init. Ayan, pauwi na tayo. At ito yung mga bangkang maliliit dito mga idol. Ah, mamaya mga manghuhuli sila ng isda. Kaya kailangan talaga marami kang gasolina para mala, napakalaot pa naman mga idol ang panghuli nila ng isda. Kaya ayun, kaya kailangan nila talaga ng maraming gasolina at saka nagbabaon sila ng bigas, ah, asin, asin o kaya ah, kung ano man seasoning na panlasa, at saka uling, yun. At kahit na wala ng seasoning mga idol, basta malasa naman ng isda pagkasariwa. At nasubukan ko na yan. At doon kami rin, minsan nagkikilaw, kaya ito.
So hanggang dito na lang. God bless. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain sa araw-araw upang maging ligtas sa anumang kapahamakan. God bless.